Loud lang pa nasa ano pa. <laughs> Kahit anong, anong ano natin dito kaTechRam. Pero sabi ko nga, kasi marami din mga kaTechRam natin, mga titas, nanghinayang talaga. Nanghinayang sila sa'yo, sa kanya. Walang masama, inuulit ko, walang masamang magmahal. Pero nasa tamang panahon, pag ready na kayo, mas okay. Pag-isipan nyo kung ano nyo sa ano nyo. Kung ano nga yung prank mo kanina, kung maganda, pag tinatawanan mo na lang.
Eh, hindi na lang to. Hindi na yun.
Mm.
Hindi talaga itutuhanan. Kahit paano.
Mm. Uh, anong gagawin mo sa sahod mo ngayon, Kuya Jun ba?
Hindi lang itak ko.
Itak. Ba't itak?
Oh, kasi
Ano sa kanya, pag pumapasok ng
oo, yung itak ko, putok.
Ah, okay.
Hmm.
Kailangan talaga nasa trabaho no?
Oo. Ngayon ang oras, uwi na kami.
Mm.
Tapos pagkuha ng tao,
Mm.
Hello.
ginagamit yan eh.
Hello.
Parang mga anak mo lang to kaTechRam.
Hay, may langaw usa.
Mga sixteen pa lang, oh. Ako nararamdaman ko yung awa sa inyo.
Lagi na lang tayong may sinampay.
Hindi ko alam kung nararamdaman niyo yung awa ng bawat isa sa inyo.
Biglay. Ayan oh.
Ramdam tayo ginawa.
Ano ba yan?
Mahulog ka dyan.
Dahil ko
Ako kasi, linawin ko ah, para kang ano anak, naawa ako dahil ganyang edad mo, ganito kayo yung sitwasyon mo. Wala pa kayong ipon eh.
Hindi nga maaraw, pero
Yeah.
Ito yung sahod mo ngayon.
Nabigyan ka na. Pero pang ano lang, para dagdagan mo.
ayan, dito lang tayo. Ito yung mga tanim-tanim ko.
Budget to pang ano.
Meron pa naman po yung sa mga sa susunod, meron pa naman tayo sa mga
Hmm.
Nga po, kahit maubos, basta ito naman po na natin.
Ano yung dadalhin mo? T V? Yung budget. No? Hmm. Ito yung talaga. Para hindi ko talaga hindi ko Sayang daw ng ano. Hmm, sa tingin niyo, nasa yung ano, yung budget niyo. Okay, sige po.
Miglet!
Okay.
Tubigin na kung taa di day. Parang nagmamamara man.
Hmm.
Adi man nga halaman.
Yeah. Sige po, ingat po kayo. Ano yung ano, ano yung sinasabi mo dito kanina? Man, saan? Ah, grabe naman yan. Ang, ga- ang galing mo maglinis. Ano po ba yan?
Ene?
Nalinis niyo ba o bago?
Adto man.
Ah, bago. Kaya, ay, akala ko nagulat ka, Kuya August.
Yan.
Yung pagkakalinis ko nung tarp.
Sabay ko lang din yan. Dinidiligan.
Ha?
Nasaan po yung mga luma?
Sabay-sabay ko lang din yan dinidiligan.
Okay na yan. Yun lang parang ang tingin ko kasi ano, tuyo.
Hiram lang po yung gamit niya.
Kahit papaano ito, nakakatakip dito sa harapan, no?
Tignan mo, hiram lang pala yung ano niya.
Diba? Kasi pag wala itong mga ano na ito, kahoy. Sobrang init dito.
Ah,
Ayan, oh, ganda naman.
anong ano, anong
Pero nakasiksik na yan doon sa bahay. Ayan pala, oh.
Thank you.
Tingnan mo sa do, ano, ilalim.
Ano sinasabi ko?
Wala na ngang ano yan, paso. Nabuhay pa rin siya, no?
Hindi tayo.
Piglit. Paano yan? Hindi yan lalagyan natin ng lupa. <laughs> Itong kahoy na ito. Alam mo na eh. Kawawa tayo pag kawawa tayo pag nawala talagang kahoy na yan, ano?
Okay naman siya. Hindi man ito nadako-dakuan. Ganyan.
Sobrang init.
Pag humangin na, bari.
Kaya nga yung sasakyan dapat nandoon lang yung unahan. Ayan, kaya baka pag ano, bumagsak. Wala itong mga ano day, dahon-dahon.
Oo, mainit. Ano, ano,
Hoy, nasaan ang yung iba niya, nandyan pa yan.
Tinanggal ko kanina. Alin?
Hindi nakaayos sa likod.
Anong di nakaayos?
Yung mga ano, mga stop toys.
sungkod sa akin, hindi mo mainit.
Tingnan mo yung mga ano day, andun na sa langit.
Mais.
Baba nga.
Sos.
Dara nga din sako.
Pwede pa tilaw nala.
Laga daw man data.
Isa lang. Sos.
Bibidyo pat pagtilaw.
Pagkakauno pa ngayong taong ano, nagugutom eh.
Lord.
Thank you. <laughs> God bless you. Sa ibang ano na lang ha. Bawi ka na lang sa iba ha.
Aga daw si trabaho.
<laughs> Uy, parang tumataba ka na.
Ha? Mata ba sa lugaw?
Tumataba. Ay, sus, ano man.
Puro na nga lugaw.
Okay yun. <laughs> Wow, ang ganda ng bulaklak.
Ay, hirap kasi ng matanda na eh. Ah, saan na yung bulaklak na yun? Ayan oh. Wow! Naakyat na doon sa ano yung... Hala. Oh, tingnan mo ang daming bulaklak sa taas. Miglay! Paano kaya yan? Wala, wala akong makasama dito na magtulong sa akin. Ano ng halaman ko. Ngayon nga lang, pinipilit ko lang na mag lakad-lakad. Ay, sakit yung tuhod ko. Ito, parang ano na to ah. Wow. Ano bang gagawin ko dyan? Yung bougainvillea nandoon na sa ano, nakasiksik na. Pwede ba yan bunutin? Baka maputol yung ano, wire. Pwede kaya? Or putulin na lang doon. Hanggang sa ano na lang siya, mauga. Ayan yung mga halaman ni Mami Juies. Ate Juies pala. Ito na, namamatay na sana to. Lumaki uli. Ayan. Ito. Wala. Hindi ako makapaghalaman ngayon. Grabe. Ayan, oh, dami yan doon.
Mommy?
Hoy! Bakit ka nandito?
Mommy?
Ha, ba't ka nandito? Ha? Mm-mm.
Mommy?
Hmm?
Mommy?
Ay! Uwi na ako dito. Ayoko dyan, may mumo dyan. Nga mo, sobrang init, oh. Hmm?
Ito oh, yung kahoy na ito, malaking tulong din sa bahay. Ay, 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 Diyos ko po. Ito. Itong motor na to dapat itulak, Mary Grace eh. Imbes na gusto ko dito maluwag. Ayun na naman. Miglay! Pag meron kang mapakisuyuan, dahil ha, tadi nga motor ba?
Sa mga ano po, sa mga kababayan po namin kanina,
Itulak ka unhan ha? Para lumuwag-luwag naman dito.
kanina na nandun sa ano, palengke habang bumibili ko ng prutas ng dalawa.
Oh, ayan, mga tanim-tanim.
Ito po usapan nila kasi TechRam yun.
Uy, ah, akyat na ako.
Ang, la ang layo din po pala ng ano niyo, no?
Akyat na ako. Ano, day? Ha?
Sobrang layo din talaga kaTechRam ng kanilang ano. Punta namin na lang magpunta sa private po ano, doktor.
Mao. Agoy, akyat na ako kasi masakit yung tuhod.
Pag nalaman mo natin yung ano, kung ano po yung sakit po ng dalawa, hingi tayo ng update kay ate.
Tuhod, agoy. Akyat na ako, sabi ko, masakit ang tuhod. Ang pilit ko lang magbaba. Oo. Oh. Ayaw ito, kay madumi yan. Agi. Saka nga di, saka. Hmm.
Wait lang po.
Hmm.
<laughs> Namubo.
Ano, ligo muna.
<laughs> Pa, kumusta yung foreman ko? Ay, yung labor natin. <laughs>
Hmm. Ano na?
Naku, ay, malaki na problema sa anak mo. Hingi tayo ng update sa ano, check-up. Oh, yan. Bigyan tayo ng update sa check-up. Kayo po muna.
Kain!
Yung asawa po muna ni Kuya Omar.
Ano daw?
Ano daw po yung nakitang ano? Ang payat na payat po yung isa sa mga ano.
No, bulati daw. May bulati dyan.
Kay Kuya Junior. Kuya Junior, Nay, ano pong ano ni Clinic?
Eh, ang sabi ko, ano,